Isang mapagpalang araw sa inyo lahat guys. For today's video ay uh, ipapakita ko sa inyo kung gaano kadali ano, maglinis ng uh, manok ano. So nagkatay tayo ng native na manok. Unang-una nagpainit uh, muna tayo ng tubig ano, sa kawali. Pag mainit na siya, ilulublob lang natin ang manok natin para madali siyang mahimulmulan, no. Matakan, matanggal ang kanyang mga balahibo. Iyan guys. So nakikita nyo, so ang bilis lang ano, tanggalin ang kanyang mga balahibo. Ganun lang kasimple ang paglilinis ng manok guys, na mga native na manok. So uh, ilulublob nyo lang sila siya sa mainit na tubig. Huwag niyong patagalin sa mainit na tubig kasi mas kukunat ang balahibo niya, hindi na siya mabubunot. So ganyan lang guys. So ayan, ayan kung makikita nyo, halos tapos na siyang tanggalan ng balahibo, no. So huhugasin na lang natin yan, at pag nahugasan yan, makikita nyo at malinis na malinis. So ayan guys, kita nyo naman malinis ng atin uh, manok ano. So wala nang kanyang mga balahibo. So eh, start na tayo mag uh, uh, hiwa, no. Hihiwa-hiwain na natin siya. Yun, no. Kung makikita niyo ang taba, grabe ang taba niya guys. Yung nagdidilaw-dilaw yan, taba niya yan. So uh, dumalaga kasi manok na to kaya mataba. Kita nyo naman yun. So pati yung sa may laman loob niya, napapalibutan siya ng taba. So napakataba niya talaga guys. So i-chop lang na natin to ng sakto lang sa laki para atin lulutuin na tinola guys. So yan, pag na-chop-chop na, huhugasan na natin siya. Yan guys. So mayroon na tayong pang tinola, no? Tinulang native na manok. So after that guys, so uh, magigisa lang tayo ng luya, sibuyas, bawang. Igigisa lang natin siya. Yun guys. So uh, napakadali lang talaga lutuin ito. So pagkagisa niyan, yung bawang, sibuyas, luya, ilalagay na natin ang manok. I-add na natin. So makikita niyo may mga itlog pa siya guys. Ano? So yan. Yan, ilalagay na natin siya. Tapos hayaan lang natin siyang nakagisa siya sa sarili niyang uh, katas, ano. Sa andun ang luya kasi para matanggal ang lansa niya. So hayaan lang natin siya na parang nagigis, nagigisa siya sa sarili niya. Yan, halo-haloin lang natin guys. Saka na natin lalagyan ng sabaw yan guys. Pag uh, na siya, gisang-gisa na talaga siya. So sige lang, halo-halo lang, mikos-mikos lang natin siya ng mikos-mikos. Ganun lang kasimple ang pagluto ng tinola guys. Then uh, yan, mikos lang, mikos lang, mikos tayo dyan. Mikos-mikos lang guys. Yan. Mikos-mikos lang insang. Then uh, after that, so ilalagay na natin yung tanglad. Yan, isa sa nagpapabango ng tinola yung tanglad. Yan, lagay na natin. Tapos mikos-mikos ulit natin yan habang nandiyan ang tanglad. Yan guys. So hayaan lang natin siya na kumukulo siya, no. So nilagyan na natin yan ng paminta guys, no. Saka pampalasa, lagyan na rin natin ng asin yan para manuot na yung lasa niya talaga.
Yan, then uh, saka na natin lalagyan ng tubig. Sasabawan na natin siya para siya naman ang luluto sa karne ng manok. So nilagyan na natin ng tubig, yan yan may sabaw na. So tatakpan natin yan. At hayaan nang natin siya ng kumulo, ng kumulo, ng kumulo hanggang sa lumambot ang karne ng manok. So yan guys, nakikita nyo kumulo-kulo na. Tapos tingnan nyo ang sabaw guys, nagkukulay dilaw talaga siya. Yan, dahil sa taba niya. Then hanggang sa, eh, habang kumukulo siya, ipiprepare na lang natin yung panglagay natin ng papaya at din yung panglagay natin na dahon ng sili. So yung video natin guys is hanggang dito na lang. Hindi na natin papakita ang pag, kung hanggang sa maluto siya. Alam na naman natin ang kanyang kalalabasan. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo ang video ko, huwag kalimutan mag-follow and share. Thank you.